Inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukala na 6.793 trillion pesos na halaga ho yan ng national budget para sa taong susunod, 2026. Ito ay 7.4% na mas mataas kung ikukumpara sa 6.326 trillion pesos na inaprubahan para sa 2025 national budget at katumbas ito ng 22% ng gross domestic product ng Pilipinas. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, inupuan mismo ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga pinuno ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno para matiyak ang na lahat ng prioridad na proyekto at programa naka-align sa layunin niya na Bagong Pilipinas. Partikular na nais bigyang prioridad ng panukalang pondo ang mga programang makatutulong sa bawat Pilipino, lalo na sa sektor ng edukasyon, sektor ng kalusugan, pagbibigay ng trabaho, sektor ng agrikultura, infrastruktura at iba pang serbisyong panglipunan. Ang malaking bahagi ng budget inilaan sa maintenance and other operating expenses na nasa 2.639 trillion pesos. Para naman sa sweldo at benepisyo ng mga kawani ng gobyerno, nasa 1.908 trillion pesos. Para sa infra o infrastructure o capital outlays, nasa 1.296 trillion pesos. Ang financial expense naman nasa 950 billion. Bagamat umabot pa anya sa mahigit 10 trilyon ang panukalang pondo na isinumite ng iba't ibang ahensya, pinili lamang ang pinakamahalaga at pinaka-epektibong programa dahil limitado pa rin ang pondo na yan. Ang National Expenditure Program ay ipinasa ni Pangulong Marcos Jr. sa Kongreso sa loob ng 30 araw matapos ang pagbubukas ng regular session.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
7:12 ang tamang oras natin sa buong Pilipinas. Kaagad namang kumilos ang Department of Budget and Management para matiyak na walang insertion ang panukalang 6.793 trilyon na national budget para sa 2026. Walang mga isinisingit-singit ha. Yan ang naging issue nitong 2025 national budget. Paliwanag ni Budget Secretary Amenah Pangandaman, masyadong mahigpit ang budget at dapat itong isaalang-alang ng mga ahensya ng pamahalaan. Panawagan pa ng kalihim sa mga ahensya ng gobyerno, dapat na manatili lang kung ano ang napagkasundo ang budget. Huwag nang humiling ng higit pa sa oras na talakayin ang 2026 National Expenditure Program sa Kongreso.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.